Kinumpirma ni Senadora Cynthia Villar na pinag-aaralan na ng kanilang legal team kung narapat ba na imbestigahan ng Senado ang kaliwa't kanan na reklamasyon sa Manila Bay. Ginawa ni Villar ang pahayag sa isinagawang ambush interview kasabay na ikalimang anibersaryo ng pag-legislate bilang protected area sa ilalim ng Republic Act No. 11038 ang Las Piñas Parañaque Wetland Park. Sa panayam, inamin ni Villar na may mga nagtatangka na rin na alisin ang Las Piñas Parañaque Wetland Park at magkaroon ng reklamasyon sa naturang lugar na labis na kinababahala ng senadora sa kabila ng batas na ito bilang isang protected area. Bukod dito, may kautusan din aniya ang Korte Suprema na linisin ang Manila Bay. Iginiit ng mambabatas na i-review na rin ito ng Department of Environment and Natural Resources ang reklamasyon sa Manila Bay dahil nanganganib na bahain ang Metro Manila kabilang ng Pasay, Parañaque, Las Piñas at Bacoor City.
Oh, ayan, nag-aaral kami. Nag-aaral kami. Nagawa na kami ng study. May mapa kami ng reclamation. Yung lahat ng reclamation sa Manila Bay, may mapa. Kasi doon kami dadaan sa bandang Pasay eh. Pag lumabas dito, doon dadaan. At saka pala, Philippine Navy sa Cavite at saka Philippine Navy doon sa Sangley at saka dito sa ano, oh, saan ba dadaan yung Philippine Navy na yun? Hindi ko nga maintindihan kung bakit naisip ito. Ang ganda-ganda ng Manila Bay, di ba? Yun ang ating Manila Bay Sunset. Ba't biglang mawawala Manila Bay?
For the longest time.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.